Bumili nga ho pala kami ng karneng baboy. Pagdating nga ho pala namin din sa boarding house, hinugasan ko muna at pinatigis. Dahil hindi pa nga namin ho alam po anong luto ang gagawin din ay minarinate ko muna. Bale, ang ginawa ko nga ho pala dyan ay naglagay ako dyan ng bawang, sibuyas, paminta, soy sauce at umami. Dahil naman ho nahiya ako na kamay lang ang gamitin, ay di ginamit ko na lang ho panghalo ay sandok sa kanin. Imamarinate nga ho pala natin yan ng 3 oras para ho yung lasa ay manuot sa ating karne. At mamaya-maya pa naman ho natin yan lulutuin. Makalipas nga ho pala ang ilang oras, arit sisimulan ko na nga ho palang lutuin aring adobong baboy. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali, tapos ilalagay na ho natin aring minarinate nating karneng baboy. At maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng tubig. Pagkatapos nga ho pala natin lagyan ng tubig ay atin muna hong tatakluban para ho mabilis lumambot yung ating karne. Kapag nga ho pala medyo kakaunti na yung sabaw ay maglalagay naman ho tayo ng isang basong Coke. Pagkatapos nga ho pala natin mailagay yan ay maglalagay naman ho tayo ng asukal, pampabalanse daw ho yun ng lasa. Kapag nga ho pala paiga na yung ating sabaw ay maglalagay naman ho tayo dyan ng pineapple juice. Tapos halu-haluin lang ho natin para yung lasa ay manuot sa ating karneng baboy. At maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng dahon ng laurel. Kuntik pa nga ho sana malimutang maglagay at eto't paluto na nga ho pala yung ating karneng baboy. Kapag nga ho pala nakuha na natin yung tamang timpla, lapot ng sabaw at lambot ho ng karneng baboy, ay hindi ko na nga ho pala pagkakaigahin at masarap naman ho kapag may kaunting sabaw. Itsura pa lang ho nito at amoy pa lang ho ay nakakagutom na. Atin na nga ho palang hahanguin at lalagay ko na nga ho pala dito sa ating mangkok. Hindi na nga ho pala ako makapaghintay na matikman nga ho pala ring aming niluto. Dalawa nga ho pala kami nagluto diyan, kaya naman napakaraming ingredients ang aming nilagay. Nanood pa nga ho pala kami sa YouTube para lang ho namin malaman kung paano lutuin ari. Ari na nga ho pala yung aming niluto at pwede na nga ho pala tayong kumain. Kumuha na nga ho pala kayo dyan ng mainit na kanin o bahaw man ay masarap man din ari diyan. Hindi na nga ho pala ako makapaghintay at tinikman ko na nga ho pala ring aming niluto. Sa sobrang sarap nga ho pala at lambot pa ho ng aming luto sa karne. Sa sobrang sarap nga ho pala ng aming niluto at sobrang lasa ay hindi na nga ho pala namin mapigilan na hindi maparami ang kain. Halos maubos nga ho pala namin yung niluto naming kanin. Pagkatapos ko nga ho palang kumain din eh, wari ko'y bibili ho ako ng pineapple juice at baka ma-high blood na. Minsan lang din naman ho kami magluto ng garine at mahal nga ho pala ang karne dito, abay presyong ginto eh. Kaya nung nakapagluto nga ho pala kami na rin, ay yan, naparami ho ang kain. Yung tipong gusto mo mag-diet pero hindi ka makapag-diet pag ganito yung ulam mo, kainaman na. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at baka nga ho pala kayo ay naglalaway na sa aking kinakain. Pagkatapos ko nga ho palang kumain din eh, ay bibili pa ho ako ng pineapple juice. Pa-follow, pa-like, pa-share at salamat ho sa inyong panonood at support. Bye-bye!